Para din sa mga gusto talaga magkamotor lang, first time yung bibili.
Yung monthly niya for 3 years is 3422.
Rin to, mt03. Sobrang forma niyan. So mas affordable, kumbaga. Mas affordable tong NMAX 2020. Ito na yung pinaka-iniintay ninyo, pinaka-hot na motor ngayon, NMAX 2021. Yo, what up? Good day, ladies. This is Ned Adriano. Kung bago lang sa channel ko, don't forget to subscribe. Also hit that notification bell para lagi ka notified once may bago tayong upload. So for today's vlog, kamusta kayo? ECQ na naman, pero ngayon Sunday pa, hindi pa start yung ECQ habang sinushoot ko to. Dito ka mapapaisip ngayon eh, kung kailangan mo talaga ng motor dahil ang hirap talaga ng transportation kapag ganitong lockdown. Kaya naman, nandito ako ngayon sa Motor Trade just in case ma-lift up na tong ECQ na to. Pwede kayong tumingin dahil dito, nandito yung maraming stock ng NMAX 2021. Alam naman natin na yun yung pinaka parang hot na motorcycle ngayon na lumabas recently, yung 2021 model. Maraming nagtatanong saan ba makakita. Dito ko ngayon sa Motor Trade, sa Biñan, Platero, Yamaha Motor Trade. So check natin yung mga NMAX dito, tingnan nyo kung gaano kadami. Para just in case, pwede nang lumabas ulit, makapag-check kayo ng mga motorcycles. And tingnan din natin yung ibang motor na meron sa loob para mabigyan kayo ng idea kung ano yung kukuhanin ninyo. Kasi parang essential na talaga ngayon yung motorcycle as our daily drive. Lalo ngayon these times na ECQ or may pandemic tayo, naghihigpitan na naman. Hindi mo alam kung paano ka lalabas. Hindi mo alam kung paano ka magko-commute, pupunta ng grocery store. Napaka-importante talaga na may motor. So, shoutout nga pala to Para Clothing for my riding jersey, Boss RJ, number 1. Pasok tayo sa loob, tara. So yun, ladies and dito na nga tayo sa loob ng Yamaha Platero Motor Trade, Biñan, Laguna. So in case ma-lift up tong ECQ natin, pwede nyo silang i-visit. Papakita ko sa inyo ilang unit. Bago tayo mag-proceed dito sa mga NMAX 2021, nakita nyo naman sobrang daming unit dito na pwede ninyong i-apply kung sakali gusto nyo, check nyo lang yung unit dito. So mag-start muna tayo sa mga basic kasi ang topic ko ngayon is yung mga motor na essential ngayong may pandemic kasi ito na yung number 1 na Daily compute natin, daily drive natin. So kasama ko ngayon si Sir Mark. Siya yung magdi-discuss sa atin ng mga prices nito. Mag-start tayo sa Mio Sporty. Kasi ito yung pinaka-basic na motor. Sobrang subok na pagdating sa tibay. Halos karamihan nga ng riders dito natuto mag-drive eh. So ito is carb type pa siya, yung Mio Sporty. Tapos actually itong variant na to, kung tawagin nila is salty na dahil pinaghalo nga yung Soul tapos yung Sporty. Yung parang Soul yung likuran niya. So kung medyo interested pa rin kayo sa ganitong unit, magkano ba yung ganito, Sir Mark?
Dito sa Mio Sporty natin is pwede siyang cash, pwedeng installment. So sa installment naman, 4,000 yung down payment. Tapos yung monthly niya for 3 years is 3,242.
Okay, 3,242. May rebate pa po ba to, sir?
Naka-less 200 na po yan pag-updated.
Ah, okay. So in time magbayad, ganito yung aasahan nilang price.
Oh yes sir.
So may iba't ibang color, may yellow, may matte black. Yan, dalawa. Actually, mayroon pa na itong matte gray. So, yun yung mga pamimilian ninyo. Next in line, kung gusto niyo medyo mas matipid na sa gas, meron tayong tinatawag na M3 or Mio i 125. Ang pinakamalupit doon, may bago silang kulay. Ito, cyan, kung tawagin nila. So, ito yung pinagkaguluhan talaga, nag-trending to dun sa vinlog ko. Kasi nga, sobrang ganda ng kulay. Yung iba kasi nagpapa-repaint pa ng ganitong klaseng kulay. So, ayan. Ayan yung M3 kung tawagin. Ito, subok na rin sa tibay. Pagdating sa parts and accessories, pati maintenance part, bumabaha. So, meron ding S version, by the way. Ayan, kulay puti. May stop and start system. Yung kapag huminto ka within 3 to 5 seconds, mamamatay yung makina. And then, twist mo lang yung throttle ulit, tatakbo na ulit yung motor. So, mas matipid yun sa gas kapag ka maganon kasi automatic na mamatay yung makina. So, ito muna, kulay white lang yung S version. Magkano to, sir?
So sa S version natin is 75,900 yung cash niya. So sa installment natin, down payment tayo ng 7,500.
Okay.
Tapos for 3 years, monthly natin is 3,451.
3,451. So, rebated na din to, sir. Ayun.
Rebated na po yun.
So, kapag on time kayo nagbabayad, 3,451 lang. So, as low as 7,500, pwede ka na makapag-release ng motor kung gusto mo na yung installment. So, very essential yan kaysa mahirapan ka na mag-commute. Ang hirap na sumakay nowadays. Hindi mo pa alam, masasakripisyo pa yung safety mo. So, isa to sa mga option. So, kung sakali naman na ito, Mio i 125, itong cyan version is hindi pa to S, wala pa siyang stop and start system. So, magkano to, Sir Mark?
So dito naman sa Scion natin na 2021 Mio i 125. So 72,400 sa cash. So 5,000 ang down payment niya. Yung monthly niya for 3 years is 3,422.
3,422. So, ano to, halos mas mura to eh. Alam ko eh, mas mura to. Kasi hindi to, at standard version siya, so hindi pa siya S version. So, mas mura siya sa S version. Kung sakali naman na hindi nyo masyado type yung ganitong kulay, masyadong loud na color, meron kayong ibang available na choices. May yellow. Kaya para sa mahilig sa mga yellow, ganda din niya, may mabagong decals na yan hanggang gulong. Tapos, may magenta. Yan, kulay magenta. And then matte blue.
Yan yung mga color variation na available dito. Kung sakali man na hindi kayo masyado mahilig dito. Pero for me, I highly recommend ito na kasi bihira tong ganitong unit, bihira tong ganitong color. Parang ma-identify mo talaga na bagong labas siya kung ito yung gagamit mong motor. So dito tayo sir, meron din dito mga manual transmission na motor. Kung medyo budget friendly na manual transmission gusto ninyo, meron din dito. So maganda naman sa manual transmission, matipid din sa gas. At the same time, marami kang controls, may gearing, may shifting ng gear, so pwede kang mamili. Merong mga engine brake na mano-mano. So yun, mas maganda tong manual, mas madaming option. Tapos kung sakali mo magte-train ka into big bike, mas maganda, mas maalam ka sa manual kasi most of the big bike nowadays is manual transmission. Merong mga maxi scoot, pero syempre magbi-big bike ka na lang din, mas maganda, ma-maximize mo yung manual transmission. So meron ditong ytx 125. Magkano naman to, Sir Mark?
So, 49,000 yung cash natin, 900. And then, yung monthly natin is 2433. Tapos, yung down payment natin is 33.
Oh, sobrang baba ng down payment, no?
So, napakababa lang down payment niya.
So sa halagang 3,300 may motor ka na. Ito, para sa mga budget friendly, no? Kung pang city driving lang naman, paroon parito ka lang o kaya pang grocery, pwede to. Palagyan mo siya ng box, ayun sa likod, palagyan mo ng box para madami kang mailagay. Pero for daily drive, matibay din tong isang to. Madami akong nakikitang gumagamit niyan. Sa maintenance and accessories, madami din. So kung pwede mo naman to pagandahin eh, gusto mong gawing classic, ganyan, pwede din to. Pero as is, okay na siya for me. Marirecommend ko na yung mga ganitong klase motor. Para doon sa mga gusto talaga magka-motor lang, first time yung bibili, mas maganda manual agad yung matutunan ninyo para kahit anong motor kaya nyo na i-drive. Tapos gusto, kung in case naman gusto nyo manual transmission pero maporma, so syempre kilala yung Yamaha sa Sniper. Yan, Sniper 150. So itong version na to is yung fully digital na yung panel gauge niya. Ayan. Ayan, fully digital na yung panel gauge niya. Mas malaki yung gulong compared dun sa dating version. Mas malaki na yung gulong niya. All LED na headlight. LED na yan lahat. Yung dati kasi is ano pa, bulb type pa. So ito all LED na yan. Tapos may iba pang kulay niyan dun, alam ko eh. So ito yellow. Kung gusto niyo yung yellow, yellow Hornet, ayan. Maganda yan. So pamporma naman, kung gusto niyo yung pamporma, Sniper talaga. May gearing, 5 speed to. So di ka mabibitin. Maganda to. Mabilis din siya. Parang decent na yung bilis niya for me. And matipid din sa fuel consumption. So magkano to, Sir Mark?
So, sa Sniper 150 natin is 102,900. Down payment natin is 18,000. Monthly natin for 3 years is 4,344.
Okay, so 18,000 lang pala yung down payment sa Sniper. May poging Sniper ka na. Ito, kilalang kilala to. Talagang head turner to. Hindi to naluluma eh. Parang hindi nalalaos. Tapos 4,300 lang monthly for 36 months. Yan, may Sniper ka na. Pwede to. Maganda talaga yan, Sniper. Tapos kung gusto mo naman, medyo advanced ka na, meron din ditong MT. Yan, Monster of Torque or Master of Torque, mt03, 300cc. So ito namang motor na to is mas maganda siya kung Sana naging 400 just for my opinion para pwede na talaga sa expressway. Pero kung gusto mo talagang pamporma, malakas na motor for city driving, ito din, marirecommend ko din to, mt03. Sobrang forma niyan. Kung gusto mo halimbawa in the future nagpa-plan ka na mag big bike, magandang training ground to. Magkano to, Sir Mark?
Yan sir, sa mt03 natin is 264,000 sa cash price niya, and then yung down payment natin is 51,000. Monthly tayo ng 8,884 sa 3 years.
Okay. So yeah, medyo mas mabigat naman to. Medyo mas mahal na siya. Ang ganda ng gulong niya, no? Ang laki ng disc niya, ang laki ng disc. So yun, so kung gusto niyo pamporma talaga, babala kayo mag big bike. MT series kayo. Maganda yan. Tapos syempre, jump tayo dito. Ay, bago tayo mag NMAX, ito muna, Gravis. So may bagong kulay ako nakita dito. Ito matte blue yata to, no? Matte blue. Tas alam ko may bago din na black eh. All black lang talaga, pati yung emblem. So ito matte blue, tas ito naman matte red. So magkano naman to, Sir Mark?
Dito naman sir, sa Gravis natin is 85,900 yung cash price natin. Tapos yung down payment is 12,000. Monthly tayo ng 3,771 for 3 years.
Okay, so ito Gravis, ito naman yung klase ng 125cc, tas medyo advanced na yung kanyang features. Sobrang commendable ng brakes nito, hindi ko napapalak yan. Kahit na yung bigla ang brakes, halos parang ABS na. Wala siya ABS of course, pero parang ganun. Kasi talaga commendable. Tas ang taba ng gulong niya, no? So matabang gulong, ibig sabihin hindi niya iindahin yung mga bato. Yun, yung mga bato na maliliit, hindi niya iindahin yun. Kahit na may mabiglaang bato tayo nakikita sa pag nagda-drive tayo, mabilis yung takbo. So dahil malaki yung gulong, mas malaki yung stability niya, hindi siya pagewang-gewang sa high speed. Tapos fully digital na yung panel gauge niyan, ayan o. Yan, digital na yan, panel gauge niyan. Tapos may ano yan, may charging port. Ayan o, may charging port dito. Sabay yung fuel tank niya dito na. So nandun sa ilalim yung kanyang fuel tank. So mas maganda yung center of gravity niya, mas maganda handling niya itong isang to. So meron akong Gravis review kung gusto niyo siyang i-check. Check niyo na lang sa previous vlogs ko or dyan sa taas, i-link ko. So ito na yung pinaka-iniintay ninyo, pinaka-hot na motor ngayon, nmax 2021 kasi may TCS, Traction Control System. Tapos meron siyang Yamaha Y-Connect, Yamaha Connect na application. So pwede mo i-connect sa cellphone mo, matatrack mo doon yung maintenance, tapos matatrack mo doon kung saan ka last na nag-park, yung RPM, matatrack mo doon pati fuel consumption. So marami kang option. So itong nmax 2021 ay meron na akong review niyan kung gusto niyo mapanood. Check nyo lang din sa mga previous videos ko sa channel ko. So Sir Mark, magkano po to?
Dito naman sa nmax, 2021 natin is 144,500 yung cash price natin, and then yung down payment natin is 21,000. Tapos yung monthly natin for 3 years is 6,300 304.
304. Okay. So ito, 144,500 yung cash. Tapos 21,000 down payment. Kung medyo gusto mo magaan-gaan, 3 years ka, 6304 lang. Medyo abot kaya pa yon. So kung gusto mo ng riding comfort, yun ang pinaka gusto mo. Tas safety feature kasi dual channel ABS. ABS ang likod, ABS ang harap. Ito talaga marerecommend ko. NMAX, talagang full pack to sa safety features. Tapos kung sakasakali man na ayaw mo ng TCS tsaka Y-Connect, meron pa ding NMAX 2020. Ito pala isa pang kulay ng sniper, by the way. Ayan o. Kulay matte green. Ayan, ito yung isang sniper. So dito tayo, Sir Mark. Ito na yung last. Kung sakali man ABS lang talaga habol ninyo, tas keyless system, meron pa ring 2020 version. So kung para sa inyo, i-off nyo lang yung TCS or di nyo masyado magagamit yung Y-Connect, pwede pa rin ito. Very good option pa rin yung 2020. So meron ditong camo. Ayan o, camo. Tapos merong matte red. So Sir Mark, magkano naman tong 2020?
2021, 2020 natin is 134,500 sa cash price, and then same lang tayo ng down payment sa 2021.
Okay.
So 21,000. Tapos yung monthly niya is 5,798. So mas mura siya ng konti doon sa
Okay. So mas affordable, kumbaga. Mas affordable tong NMAX 2020. Ayun. Kung gusto niyo ng affordable na maxi scoot na feels, ito kasi tignan niyo, sobrang komportable niyan. Pag sinabi mong NMAX talaga, riding comfort yan. Parang halos sumaandar na sofa kung tawagin nila. So yun, kung gusto niyo ng NMAX sa 2020 or nakakuha na kayo ng NMAX 2020 tapos nanghihinayang kayo kasi may 2021 version na, for me, okay pa rin yung 2020 version. Kasi ABS na yun eh. So talagang mapagkakatiwalaan mo na pagdating sa safety feature. So ayun, binigyan ko lang kayo ng idea sa price list kung sakaling bibisita kayo or malift up na yung ECQ, maging GCQ na, pwede na ulit bumisita. At least may idea kayo sa daily drive na pwede ninyong makuhang mga motor. So yun lang siguro, that's it for today's vlog. Talagang pinakita ko lang yung mga unit para may idea kayo pag nakalabas na kayo kung anong motor yung bibili ninyo. Sana nakatulong. Kung nagustuhan mo, don't forget to give this video a thumbs up. Subscribe. Again, this is Ned Adriano. Always keep it cool and ride safe always. Bye-bye now.